Nako, mukhang mukhang magagalit etong si Sara Duterte dito sa ginagawang ito ni, ni, ni P B B M ng administrasyon ni Marcos Junior Malaking bagay to para sa mga kababayan natin na apektado ng or biktima ng pagputok ng Mount Kanlaon. Pero ulitin ko, siguradong magngangalngal na naman ang mga diehard. Una-una ka kasi P B B M, paunahin mo si Sara Duterte. Sana inaantay nyo kasi mukhang may pinuntahan pa sa Samar na isang eskwelahan at umattend pa ng party sa Sara Duterte. Pagkatapos sana ni Sara Duterte, kayo na po naman ang magbigay ng tulong. Yan po kasi ang gusto ng mga diehard. <laughs> Ayaw nilang makita na ganito ang ginagawa ni P B B M. At syempre, um, kamakailan, merong drama itong si Sara Duterte na sa kanilang office daw, sa Office of the Vice President, hindi daw sila pabor sa pagbibigay ng ayuda. <laughs> Hindi sila pabor na ang ibang politiko ay magbigay ng ayuda. Kasi alam niyo na. Pero sa kanila mismo or sila mismo, wala rin naman tigil sa pagbigay ng ayuda. Sa ngayon, lalo dahil uh, nasa stage po etong grupo ni Sara Duterte nung tinatawag na damage control. So kung saan-saan napapadpad ngayon si Sara Duterte. Kahit siguro doon sa lugar na wala naman talaga siyang plano, wala namang programa, o ayan, I might as well gastusin na ang pondo para sa pag, uh, bisita ng mga lugar. <laughs> Ang dami pong binibisita na lugar ngayon ni Sara Duterte para daw kamustahin. Namimiss na daw uh, ni Sara Duterte yung mga lugar na yon. Halimbawa, isang isla sa kung saan man. <laughs> Ungas. So ayan, totoo ah, hindi ito magugustuhan ni Sara Duterte. Ikaw po kasi or kayo po kasi P B B M, konting, konting bagal, okay? Kasi hindi na kayo mahabol ni Sara Duterte. Kaya lalo nagagalit yung isang yon. Agad na kumilos ang administrasyon ni Marcos Junior uh, sa pagbibigay ng ayuda sa mahigit eighty thousand na pamilya sa Negros Island sa tulong ng D S W D, uh, D B M, D E N R at D O S T. Tiniyak ni Pangulong Marcos Junior ang sapat na pondo, kaligtasan at suporta para sa mga over or evacuees sa gitna ng pagsabog ng bulkan. So tayo'y tayo nalulungkot syempre, pero naandyan ang ating gobyerno para agarang tugunan ang kanilang pangangailangan. So sa puntong ito, kailangan ng ayuda. Siguro, pagdating dyan ni Sara Duterte, Or siguro magandang ganito, hinahamon natin si Sara Duterte na pumunta po kayo dyan sa lugar na yan, sa pinakamalapit sa Mount Kanlaon. Bigyan niyo po ng kabuhayan, kasi yan ang gusto niyo, yung mga kababayan natin na biktima ng pagsabog. Bigyan niyo po ng kabuhayan. Pabungkalin niyo po yung mga lahar na nasa gilid ng bulkan. Pagtanimin niyo po agad dahil yan po ang gusto niyo, yung kabuhayan. Hmm. Huwag niyo pong bigyan ng ayuda dahil ayaw niyo naman ng ayuda, di ba? Sa mga ganitong pagkakataon. Kahiya-hiya talaga itong si Tambaluslos. Good luck.